Isang maligayang bati pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay urinary tract infection o ang tinatawag po nating pangkaraniwang UTI. Ang UTI ay isang impeksyon ng parte ng katawan na tagagawa at dinadaanan ng ihi bago ito lumabas. Kasama dito ang mga bato o ang kidneys, ang ureter, ang urinary bladder o ang pantog, at ang urethra na kung saan ang ihi ay huling dumadaan bago ito makalabas. Ano nga ba ang mga dahilan ng UTI? Ito ay ang mga sumusunod. Una, ang pakikipagtalik. Pangalawa, pagbubuntis o mga bagay o dahilan ng pagbara sa daanan ng ihi, katulad ng mga bato sa kidneys o saan mang parte sa daanan ng ihi, katulad na lamang ng isang lumalaking prostate. Mga bagay na nagpapahirap sa pag-ihi, tulad ng paglaki ng prostate kagaya ng nabanggit sa lalaki at constipation o hirap sa pagdumi ng mga bata o sa mga bata. Ang pagkakalagay ng mga bagay upang matulungan ang daloy ng ihi tulad ng catheter ay nakakapagdulot din ng posibilidad ng UTI. Pagkakaroon ng mga sakit na nakakapagpababa ng resistensya tulad ng diabetes na hindi kontrolado, kanser at iba pang mga sakit sa hanay ng mga ito. Ano nga ba ang mga sintomas ng UTI? Una, masakit ang pag-ihi. O hindi man kaya, panay-panay umiihi o laging naiihi, kumpara sa nakagawian na. O hindi man kaya yung hindi mapigilang pag-ihi. O ang malabong kulay o malabong itsura ng ihi. O may dugo o bahid o kulay ng dugo sa ihi. Masakit sa puson o di kaya ay sa may bandang mababang parte ng likod o ang tinatawag po nating lower back.
At kung minsan naman ay may sumasabay na lagnat, panghihina, nasusuka o nagsusuka. Ano nga ba ang dahilan at paano nga ba nakukuha itong UTI? Ang pinakamadalas pong dahilan ng UTI ay ang bakteryang tinatawag na E. coli. Ito ang mikrobyo. Itong mikrobyong ito ay madalas na nanggagaling sa mababang parte ng bituka na kung saan ang dumi ay nakasilid. Hindi na po natin pag-uusapan ang mga ibang mikrobyo sapagkat mahabang usapin po ito. Sapat na na mapag-usapan ang pinakapangkaraniwang dahilan ng UTI. Ang mas higit na may posibilidad na magka-UTI ay ang mga babae kumpara sa mga lalaki. Ito ay sa kadahilanang ang puwitan ng babae ay malapit o malapit lamang sa lagusan ng ihian nito at napakadaling pasukin ng mikrobyo ang urinary tract ng isang babae kumpara sa lalaki, na kung saan ang ari ng lalaki ay malayo sa kanyang puwitan, kung kaya't mas madalang ang UTI sa lalaki kaysa sa babae. Kung kaya't kapag ka nagka-UTI ang isang lalaki, nararapat itong imbestigahan upang malaman kung may espesyal na dahilan ng pagkakaroon ng ganito sa lalaki. Minsan, may komplikasyon kaya nagkaka-UTI ang lalaki dahil nga madalang sa lalaki ang UTI. May mga espesyal na uri ng mga tao na kung kanino ay kailangan din ng espesyal na atensyon ukol sa UTI. Sino nga bang mga ito? Sila ay ang mga sumusunod. Ang mga buntis, sapagkat madaling maapektuhan o hindi man kaya maaring maapektuhan ang kanilang ipinagbubuntis at maaring magkaroon ng komplikasyon sa kanilang dinadalang bata o sanggol. Ang mga taong may edad na 65 pataas ay maaari ding maging tinatawag natin mga espesyal na populasyon kung saan ang UTI ay maaring magkaroon ng komplikasyon. At mga may diabetes na mga tao na may ibang malubhang o hindi man kaya mga tao na may malubhang karamdaman. Ang mga taong mabababa ang resistensya Meron din mga taong may paulit-ulit na UTI. Lalo na sa mga babae, ay ang tinatawag po natin na chronic UTI or long-term UTI. Madalas, ito ay dahil sa ang mikrobyo ay pumapasok at namamahay sa may lining ng pantog. Madalas, may sintomas ng UTI tulad ng mga nabanggit na kanina, ngunit kapag ineksamin naman ang ihi, ay wala namang nakikitang senyal ng UTI dito. Kaya madalas ito ay nagbibigay ng kalituhan sa pasyente at minsan na rin pati sa doktor. Kung minsan ay nakapagkakamalan na ibang kondisyon ito, maliban sa UTI. Sadyang mapandaya ang ganito at nagbibigay ng pagkalito sa magkabilang panig. Kapag ka po nagkaganito, mas maiging kumonsulta sa isang espesyalista sa urinary tract. Ang tawag po sa espesyalistang ito ay urologist. O di man kaya ang espesyalista sa bato, ang tawag po sa kanila ay nephrologist. Sila po ang gagawa ng mga hakbang upang tuklasin ang dahilan ng iyong sintomas. Kung ito nga ba ay infection or UTI o maaring may iba pang mga dahilan. Ano nga ba ang mga dapat gawin upang maiwasan o lumiit ang tsansa na magka-UTI? Ganito po. Pagkatapos magdumi, ang pagpunas sa puwitan ay mula sa harap palikod ang direksyon. Ito ay upang maiwasan na magkontamina ang dumi sa may puwerta kung saan nandoon ang lagusan ng ihi. At maigi din maghugas gamit ang mild soap sa puwitan pagkatapos dumumi. Susunod, panatiliing malinis ang ari. Uminom ng sapat na tubig upang ang ihi ay maging malinaw o di man kaya ay hindi masyadong madilaw. Iwasan ding pigilan ang pag-ihi kung ika'y naiihi. Maghugas ng iyong ari at umihi agad pagkatapos makipagtalik.
Maiging gumamit ng pangloob na underwear na cotton. At sa mga bata naman ay linisin agad ang puwitan at ari at palitan agad ang diaper o lampin kapag ka dumumi. Gayon din sa mga adult o matatanda na taong nakadiaper na. Ngayon naman, pag-usapan natin, ano nga ba ang mga dapat iwasan? Iwasan gumamit ng scented soap, yung sabong mabango, sa may lugar ng ari kapag ka naghuhugas. Sapagkat madalas po ito ay nakakairita at nagiging dahilan ng pagtuyo o dryness sa naturang lugar. Kapag magdamag o matagal, kapag ka matagal na hindi umiihi, huwag pipigilan ang pag-ihi. Mas maigi na kapag ka ika'y umihi, siguraduhin mong nailabas lahat ng ihi sa iyong pantog. Iwasan din uminom ng maraming alak dahil ito ay nakakairita sa pantog. Susunod, ano po ba ang mga paraan upang malaman kung ikaw ay may UTI? Ang pagtanong ng doktor sa history. Kapag ka ika'y pumunta sa iyong doktor, may mga bagay-bagay siyang tinatanong. Ang tawag po dito ay history. At pagtanong niya ng iyong mga sintomas na dinaranas. At paggawa ng eksaminasyong pisikal or physical examination. Maliban dyan, siya ay magsasagawa din ng mga test katulad ng urinalysis at maaring maggagawa din siya ng urine culture. Kung kinakailangan naman, maaari din namang magpa-ultrasound o magpa-CT scan o silipin ang pantog. Ito ay para malaman kung may espesyal na dahilan ang iyong mga sintomas. Sapagkat kung minsan naman, may mga sakit o may mga dahilan na nakakapagdulot ng UTI. Ang UTI madalas ay lumalabas bilang pangalawang problema lamang sa isang mas matinding problema. Ang pagsilip po sa pantog, ang tawag po dito ay cystoscopy. Isang urologist ang gumagawa nito. Ang mga ito ay ginagawa lamang kung may sapat na dahilan at pagdududa, kung may mga iba pang dahilan o bagay na maaring magdulot ng UTI, lalo na kung ito ay paulit-ulit.
Paano nga ba gamutin ang UTI? Sa banda ng isang pasyente na hindi doktor, may mga bagay-bagay na maaaring gawin upang maiwasan o hindi man kaya makapagbigay ng lunas sa UTI. Ang kahalintulad nito, sa pansariling kakayahan, maaring gawin ang mga sumusunod. Para sa sakit or for the pain, yung masakit, maaring uminom ng paracetamol kada 4 na oras hanggat may masakit lamang. Ito ay kung kinakailangan lamang. Gayun din sa mga bata. Ang dosage ng bata ay depende po sa timbang at maaring hingin ito sa pharmacist o di man kaya sa doktor. Uminom ng maraming tubig upang maiihi ang mikrobyo. Maliban na lamang kung ikaw ay may sakit na kung saan ang pag-inom ng tubig ay nililimitahan, katulad ng heart failure or kidney failure o iba pang mga sakit. Kumonsulta agad sa doktor kung mayroong kasabay na lagnat, pagsakit ng likod, nagsusuka o nasusuka at nagsusuka, masakit ang tiyan, wala ka na rin ganang kumain, at kung may dugo na ang ihi. Ang doktor ay madalas na nagbibigay po ng antibiotic para dito. Ngunit kung anong uri ang nararapat ay depende po sa kasalukuyang sitwasyon at sa iyong biological profile. Hanggang dito na lamang pong muli ang ating pag-uusap tungkol sa UTI. Atin pong laging tatandaan, daig ng maagap ang maaga. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ako pong muli ang inyong lingkod, si Dr. Jonas Sharma.